Good morning po mga kapunaw. Ayan. Luto, magluto tayo ng ano, pagkain ng mga bata mamayang tanghalian. At tayo ay papasok na naman kapunaw. Yan. Tapos natin magluto. Sundo na naman tayo. Yan. Simple lang yung ulam ko, ulam nila mamaya. Hot dog with scrambled egg. Kaya mga kapunaw, tapos ko nito, magbibihis na ako at magsusundo. Patapos, pasok na rin ako. Ayun lang mga kapunaw, update ko kayo mamaya pagsundo sa aking asawa ko. Bye-bye!
Hello guys! Ayan, tapos na naman ang isang araw po natin. Tayo na school guys. Yan. <coughs> Ayan, mga kapunaw, malakas na naman. Windy na naman tayo ngayon. Ayan. Ang oras po ay quarter to four. Ayan, tayo guys. Sobrang lakas ng hangin guys. Yeah. Saka ito guys, may kalakal ako. Yan. Ipon na yan, kalakal. Yes. Buksan na natin guys. Ito na. Yan. Na, I lock, lock, okay. Ayan guys. Ayun nga pala guys, oh, yun. Yung kulay brown na yun. Yan ang Grand Prairie University. Ayun yung napakalaki, napakalaking school ng university. Yan. Nandito kami tayo sa highway. Sa likod tayo dumaan guys, hindi tayo sa harapan. Kasi nakakahiya doon sa mga guests.
Yan, maingay guys yung ano ko, bin. Yan. Hello, hello po mga kapunaw. Ayan, andito tayo sa, sa aking trabaho at katatapos lang, pauwi na. Hindi ko na na-video yung pagpapun- pagpunta ko rito, pagpasok. Ngayon ay ang oras is four oh two ng hapon. Ayun, pauwi na tayo at medyo napagod, busy. Kasi meron tayong mga ano dati, may mga ano tayo dito, evacuees. Yan, may mga nasunugan dyan sa may Jasper. <clears throat> Iba yung boses ko guys, nagmamana. <clears throat> Kasi malamig-lamig na ngayon. Tapos iinit. Ayan. Yan guys, samahan nyo ako, pauwi na ako. At mamaya, pagdating ko sa bahay, alis tayo at mamimili na tayo, mag-grocery tayo kasi wala nang mga stock sa rep. Yan. Kaya tara, uwi na tayo guys. Update ko kayo mamaya.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Daydreaming about you and me, kissing the rain just like this.
Ayan guys, andito namin sa superstore. Yan. Mimili kami. Ito pala nabili namin, ha. Ayan. Grocery. Nag-grocery si Madam. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ito superstore guys, yung parang mga ano rin to, yung kung dyan sa atin ay mga U, U, Unimec or ano, Royal eight. Ayan. Meron dito parang S N R, yung tinatawag dito na Costco. Yan. Ayan. Ayan. Ito tayo.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Ayan, ikot-ikot lang. Wala mabili. Ayun. Ano yun up mo? Sprite? seven Up? Uh, ilan? Isa. Uh, urong ka dun. seven Up daw. Ayan.
Ano na?
Seven Up ako, Sprite. Ayun. Doon sa dulo. Tapos si Jared, Coke Zero. Yeah, Sprite. Yeah. Lambutin mo. <laughs> Hala. Pinilit talaga oh. Doon sa baba. Ayan. Coke Zero.
Zero.
Ayun. No sugar, ayun. Yung kulay itim. Ayan. Ayan. Yun ako kasi guys na Sprite kasi pwedeng pang ano yan, pang sabaw sa hipon. O kung may hipon. Ayan. Kaya guys, kung bibili kayo na ng mga pasalubong sa Pilipinas, chocolate, andito lahat. Yan. Mura lang dito guys, mamili. Pero pag bumili tayo ng mga chocolate sa Pilipinas, siyempre, duty free ang labas mo nun. Dito hindi. Ayan o, nagkalat lang dito guys. Oh. Mura lang yan guys. Yan. Mura lang pag nandito, pero i-convert natin sa peso, malaki, mababayaran. Yan. Dito tayo sa Pilipinas, sa Pilipino, ano, sa Asian. Yan. Ayan. Kumuha na siya ng Milo. Milo. Paborito ng mga kids. Yan.
Saan walang munggo?
Munggo. Hindi naman nata dito doon pa. Hindi ako kuha nito.
Hindi mo na.
Nasaan ang munggo? Ilabas niyo ang munggo. Umarang pa talaga. Kung binangga ko kayo.
Ako ito.
Ah. Ayan guys. Dito tayo guys. Ito yung mga nyog guys oh. Yan. Ayun. Pero ang binibili ko lagi guys ito. Ito ang binibili ko. Yan. Nyog. Yan ang binibili ko.
Three dollars lang ito. Four dollars.
Yan, ang daming ano dito guys. Yan.
Na?
Para may iba naman. So,
Ayan. Nagpa-ice cream po guys si ano, si Madam, ayun no. Ayan, nagpa-ice cream siya ma. Ito guys, oh, ready to eat na to guys. So, initin na lang. Mga pizza. Ayan. Kuha pa kami ng milk. Egg. Ayan guys, oh. Yung mga tulingan guys. Hello. Frozen. Guys, isa lang. Ayan guys, tapos na kami mamili. Pipila na lang doon sa cashier. Kaya pila na lang. Tara guys, na tayo sa kahera guys. Yan, dito tayo sa dulo. Yan. Dito tayo guys. Yan, bayad muna tayo rito. Hello po mga kapunaw, andito na po kami sa bahay. Nakarating na kami. Ah, bale, tapos na yung pag-grocery namin. Ayan. Bili na kami ng mga tubig. Ayan. Ayan. Meron ng stock. Ayan. Ayan, meron na rin stock sa baba. Ayan. Okay na. At yun na nga. Nagluto tayo guys ng nilagang pata. Ayan. Palambutin natin guys para mas masarap. Ayan. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Uh, please subscribe and click to notification bell and para updated kayo lagi sa aking mga video. Hanggang dito na lang guys and God bless. Bye-bye.